Hi guys, good morning. Uh, muli guys ay hahanap po ako ng mga herbal medicine para po sa uh, anak ko na nagpapatubo ng ngipin. Uh, yung mga herbal medicine na yun guys ay gagamitin para uh, hindi po siya mahihirapan at tuloy-tuloy lang po yung paglabas ng ngipin na hindi siya ma hindi na siya lalagnat, hindi siya magkakasakit. Kaya ito ngayon yung abangan ninyo guys kung ano-ano yung mga damo o herbal na kukunin ko at ano yung gagawin ko para sa anak ko na hindi mahihirapan sa pagpapatubo ng ngipin. Iyon yung mga tips na dapat yung abangan guys. Kaya subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe at saka siyempre uh, lahat po kayo guys ay matututo sa mga practical na tips mula po sa inyong Doc Germs. Okay guys?